Saan tayo tayo? Tomodachi, saan tayo? Taas? Dito na po kami sa Shibuya ngayon mga Tomodachi. Pagkalipas po mga Tomodachi ng 45 minutes, nakarating na nga po kami ng Shibuya. Bali, ito po yung Shibuya Station dito mga Tomodachi. Dahil first time ko po dito sa Shibuya mga Tomodachi, kaya naman kung mapapansin nyo po, panay ang sunod ko lang po kay Sam. Kasi mahirap na po, baka maligaw po tayo mga Tomodachi. At ito nga po pala si Hachiko. Kaya pupuntahan po natin si Hachiko mga Tomodachi. Pupuntahan po namin ni Tomodachi Sam yung mga kasamahan po namin Pinoy vlogger dito sa Shibuya. At the same time, dadaan na rin po kami kay Hachiko. Ano?
Doon sila ngayon sa Hachiko, nag-aantay sa amin.
Doon sila sa kay Hachiko daw. <laughs> Bali first time ko po ito na nakarating dito sa Shibuya. Napakalawak po mga Tomodachi dito sa ilalim ng Shibuya Station. At saka napakalinis po mga Tomodachi. Kung iisipin mo nga, para ka lamang po nasa airport mga Tomodachi. Mamamangha ka talaga mga Tomodachi sa mga subway dito sa Japan kapag nakarating ka dito. Ang ganito po sa Japan, no, kung mapapansin nyo po, talagang kailangan naka one lane ka lang talaga. Kung nagmamadali ka naman po, pwede ka naman dyan mag-express yan, no? Yan. Kahit sa pagsakay nila sa escalator mga Tomodachi, kitang-kita nyo naman po, talagang hindi po sila nag-uunahan. Pumipila po talaga sila ng maayos mga Tomodachi. At kung kinakailangan mo magmadali, pwede ka naman po dito sa kanan. Malapit na po kami lumabas ng Shibuya Station mga Tomodachi. Bale, hinahanap na lamang po namin yung lalabasan po namin, yung exit po. Hachiko, A8. Hindi, dito ba? Dito, dito.
Makakalabas ka ba dyan?
Oo.
Tama na.
Alam nyo po mga Tomodachi, maikwento ko lamang po. Paglabas po natin dito sa may exit po ng Shibuya Station, ang una po agad ninyo makikita ay si Hachiko, yung estatwa po ni Hachiko. Dahil kung naalala nyo po yung pelikula ni Hachiko, dito po siya nakaharap mga Tomodachi habang iniintay niya po ang pagdating ng kanyang amo. Kaya mamaya po pag-akyat po natin doon mismo sa labasan, yung estatwa po ni Hachiko na dito po siya nakaharap mismo sa may istasyon po ng tren. Kaya abangan nyo po mga Tomodachi.